Hello guys, so ano guys, uh, i-start ko na yung raffle. So again, yung ito guys yung pagkakasunod-sunod ng mga prizes na ipamimigay ko. So ayan, yung first at saka second winner, Radbio Q and A. Uh, third and fourth winner, part one. Fifth and sixth winner, uh, part two. Seven and eight winner, part three. Nine and ten winner, part five. And then the last, the grand winner po is one set. Okay? So, ibig sabihin ano yan guys, uh, one to eleven na ano, uh, ikot ng pangalan. Okay? So, ayun. So, yung unang pangalan, Radbio, second hanggang eleven. Okay? So, ayun, basta, uh, ang gagawin ko guys is labing, uh, labing, labing isang ikot ng uh, Wheel of Names. Okay? So, eto guys. So, ito po ulit yung list. Baka sabihin nyo, okay? May favoritism. Ayan, nandyan lahat yan guys, no? O, pansinin nyo guys, five hundred nine entries po yan. Okay? So, ayan po. Ayan. Baba. A, B, C, D hanggang, uh, hanggang Z. Obvious naman guys, no? Hindi nyo nakikita yung uh, sobrang dami ng pangalan. Okay, hindi nyo na makikita dyan. Okay? So, let's start. Okay, so sa Radbio Q and A, ang panalo po is okay, Michael Pantaleon. Okay, so remove ko na siya. Next. Radbio Q and A tayo ulit. Okay, so winner ng Radbio Q and A si Norhina Faisal Gani. Okay, so remove ko na siya. Next po is part one.
Okay, so part one po si Lynette Karaan. Okay, remove ko na siya. Next po again is part one. Okay, si Eugene po. Okay, Eugene. I think estudyante ko to. Okay. So, tingnan ko na lang mamaya. Okay? Okay, so apat na po. So, next po is part two. Okay, Eugene, panalo ka ng part one. Next is part two. Okay, uh, Jeyo Kakayuran. Naku! Okay. Buti nasama pala yung pangalan mo sa list. <laughs> Remember, ikaw yung nagpa-add sa akin ng pangalan mo kasi wala sa list. Okay? So, ibig sabihin talaga, okay, deserve mo manalo <laughs> kasi nandun, dapat talaga ilagay yung pangalan mo sa list. Okay? So, Jeyo Kakayuran. Okay? Part two po. Panalo ka ng part two. Ang galing ha. Okay? So, ano kasi guys, uh, nag-message siya sa akin kasi wala yung ano niya, pangalan niya sa list. So, dinagdag ko. Okay? Congratulations. Okay, remove ko na. Okay, Claire Faith Belga Morada. So, part two po. Panalo ka ng part two. Okay, so, anim na yung winner natin. Next po is part three.
Okay, Princess Moret Dano. <laughs> Ano to? Sorry. Princess Mordano. Okay, kala ko Moret Dano. Okay, so panalo ka ng part three. Okay, congratulations po. Remove na kita. Okay, next part three po ulit. Okay, so si Elaine Pabilonia Oliquino. So, part three po. Okay, so part three winner. Congratulations. So, remove na kita. Okay, so actually guys, tatlong ano na lang po, no? Tatlong box na lang. Tatlo na lang po yung name na kukuhanin ko. So, dalawang part five tsaka isang, uh, one set po. Okay? So, para may thrill, medyo tagalan natin yung spin, no? Okay, gawin natin forty seconds. So. Okay, so si Mary Joy Gallardo. I think estudyante ko rin to. Okay, panalo ka ng part five. Okay, so remove na kita. Okay. So, isa ulit part five.
Okay, sino kaya? Okay, last two na tayo. Okay, naku, estudyante ko na naman. Okay, si Kali Mejia, part five po. Panalo ka ng part five. Okay. So, remove na kita. Congratulations. Okay, last na. Okay, so one set na lang guys, no? Okay, last set na po tayo. Okay, so, ayun, customize ko to. Okay, tagalan natin, last na po ito. Mm, okay. Yan. Okay, so, again guys, yung last set po is, uh, kung sino po yung mananalo dito is one set ang kanyang makukuha. Ito na po yung grand winner natin. Okay? So, again, congratulations sa mga uh, consolation prizes na nanalo, yung, mga, uh, part, yung Rad Bio Q and A hanggang part five. Okay, ito po one set. Okay, good luck. Ayan na guys. Sino kaya ang mananalo ng one set? Tagal. Alright. Okay, ang nanalo po ng one set ay si Kat Andres. Okay, so again, congratulations po sa lahat na nanalo. Guys, uh, yung mga hindi po nanalo, I think uh, siguro sa mga susunod kapag marami ulit blessings, so share ko na lang sa inyo. Okay, so thank you so much guys sa pag-support sa, uh, sa group. Okay? Then, ayun nga, uh, don't forget to subscribe po sa ating uh, YouTube channel, okay, Future R R T Hub. Again, uh, advance uh, Merry Christmas sa inyo guys. Thank you so much. God bless.